Hi guys! Andito ako sa O F W Lodge. Ayan guys. The O F W Lodge. Dito guys, kung mahaba pa yung oras na aantayin mo, pwede ka mag-antay dito sa loob. Maganda sa loob kasi pwede ka may, may kape. Ayan ang itsura. O F W Lodge. Yan ang O F W Lodge. Lodge. Ano ba yan i-pronounce? Uy, kakapoy. <laughs> Doon ang mga O F W pwedeng mag-antay sa, sa may mga mahabang time na mag-waiting sa flight nila. Pwede kayo magtambay doon, matulog, magkape, kumain. Free lahat yung pagkain, yung drinks. Good doon. Ayan guys. Ayan. Ito yung way na ayan, may nakalagay na O F W Transit Lounge.
Bukas na ba, ma'am?
Oh.
Tara.
Yan. Diyan kayo aakyat. So naman ngayon, magtatanong ako kung ano bang five one one. Philippine Airlines five one one. Hindi ko pa kasi alam kung anong gate yung flight ko, five forty-five. Oh, gate ten. Ayan o. Gate ten, gate ten. Dito yung gate ten. So doon guys sa O F W Lounge, maganda magpirmi doon kasi makapag-relax ka doon, makapag-charge kung lobat yung phone mo. At pwede kang kumain, magkape, may lugaw din doon, may mga snacks na crispy thing, may biko. Oh, may mga, may mga ganon guys. Ay, naiihi ako. Hindi ko alam saan ba yung ten, gate ten. Anong gate ba ito? ten. Pababa. Pero na, naiihi ako eh. Dapat umihi muna ako. May toilet kaya dito? <laughs> Wala sigurong toilet dito.
Ay, naku, iihi muna ako. Iihi muna tayo, guys. Naiihi ako. Alam niyo ba, guys, kanina kinabahan ako kasi hindi ako nagawa ng e-travel na departure paalis ng Pilipinas kasi nung nakaraang uwi ko, hindi naman ako na ganun. Kaya hindi ko alam na kailangan din pala yung e-travel na paalis ng Pinas. Oh my goodness, kinabahan ako kasi yung cellphone ko, two percent na lang siya. So hindi ko alam kung anong gagawin ko kasi hindi pa ako nakapag-register sa e-travel na paalis ako. So salamat na lang kay kuya kasi nagpahiram siya sa akin ng charger. Kasi may dala akong charger pero hindi ko masaksak kasi walang adapter. Ay, kanako, kinabahan talaga ako. Sabi ko, patay talaga ako nito kapag hindi ako makapag e-travel registered kasi hindi ako maano, ka-, naka dalawang daan ako doon sa may immigration. Tapos nakadalawang balik naman ako kasi nga hinahanapan ako ng e-travel. Ay, nako. Kaya salamat kay kuya na nagpa-charge sa akin. Tsaka helpful naman silang lahat doon na nandun sa may bandang immigration. Salamat sa kanila. Punta na tayo sa ano guys. Gate ten na tayo guys. Tapos na ako nag-toilet.